From Johannesburg, South Africa. Good morning. Dito 6 o'clock pa lang. 6:10 in the morning. So 6 hour late tayo, kaya isa rin yan dahilan na <laughs> medyo nahirapan tayo maghanap ng timing, ha? I don't know kung okay na ba yung live natin. Sandali, chine-check ko, ha. Baka after all, <laughs> wala tayo. Sasalita tayo dito na hindi pa pala lumalabas. Okay, good. In the first place, I would like to extend my apologies, ha. Medyo hindi ko talaga pala naiklaro yung pag-alis ko. <laughs> At marami nabigla, marami naghanap sa channel ko, marami nagtaka na sanay sila may mga 7 o'clock vlog tayo, mayroon na 10, meron 12, meron 5 o'clock vlog tayo, wala na sila nakita. Bigla, uy, sabi nila, ano nangyari kay Bat? <laughs> So, pasensya na, ayoko lang, siyempre, for security reasons, marami rin na, siyempre, kahit papaano we don't, hindi natin ina-anunsyo yung mga schedules natin in advance at kung saan tayo pupunta. So, kaya ito nga, medyo hindi ko na nasabi, hindi ko na kuwan sa inyo na ibahagi about this trip. Pero sige lang, ganun pa man na hindi naman talaga ako mawawala. At kung may time at kung may opportunity, tulad ngayon, hinihintay namin yung breakfast namin, pasundot-sundot tayo. And mamaya, mag-safari kami, African safari. So baka habang tinitingnan namin yung mga animal, baka subukan natin ipe-play habang tumatakbo yung bus papunta sa lugar na yun. So punta diretso na tayo dito sa topic natin. Gusto ko lang ibahagi ngayon na kahit middle of vacation, itong sinabi ni Ping kasi incoming Senator Ping Lacson, minsan mas maganda pa mag-explain yung non-lawyer eh. Mas makuha mo pa talaga yung idea, mas makuha mo pa talaga yung anong ibig niya sabihin or makuha mo pa yung maintindihan mo mabuti yung batas <laughs> from a non-lawyer. Ha? At meron solution si Ping na sa tingin niya ay workable solution para everybody happy. Everybody happy. Happy si President Marcos, happy si ang mga DDS senators, happy ang opposition, happy ang Marcos senators, at most importantly, happy ang taong bayan. At ang solution nito, ang tawag ni Ping, best way forward. Eh sabi niya, best way forward, Ang best way forward ay ituloy na lang talaga yan. Impeachment trial na yan. Anyway, kung ituloy yung impeachment trial and then in the end, i-acquit si Sara, at least hindi na magagalit ang tao, ha? Hindi na magkakaroon ng mga public disturbance at away-away. Tingnan nyo ngayon, nag-aaway yung mga incoming senators laban sa mga outgoing senators, ganon. Nag-aaway yung mga House of Representatives members, lalo na yung mga prosecution na nasa prosecution panel, kung ano-ano sinasabi sa mga senator. So, parang kuwan na tayo, we are nearing a constitutional crisis. Kaya sabi ni Ping, para everybody happy, sinabi naman ni Sara na ready yung team niya at magbibigay siya ng bloodbath, ituloy na lang. This is the best move forward. This is the only solution. Kasi sabi niya, in the first place, hindi tayo mga senators empowered to decide to kill it through a vote, to kill an impeachment through a vote. Dapat ang impeachment tinutuloy and then ang resulta niyan yung either acquittal or conviction of the accused official, in this case si Sara Duterte. So sabi niya, wala tayong power para pigilan yan through a resolution. Hindi nakalagay sa konstitusyon na pwede patayin ang impeachment through a resolution. Wala tayong choice kundi ituloy na natin yan hanggang sa 20th Congress. Ituloy natin and then saka nyo papatayin kung bayad na kayo. <laughs> Hindi naman. Parang ganun na nga kung intindihin natin between the lines. Ha? Sabi ni Ping Lacson, and I quote, no? At dito nag-react siya sa draft resolution ni Bato na dito, kung maalala nyo, dito kayo parati sa Vlogcaster una, kahit busy tayo wrapping up business para makabakasyon tayo. Pero dito nyo na paulit-ulit, araw-araw, mga 2 linggo na, ginagamit natin ng word kill impeachment. Ayun na nga, ginagamit na ng lahat ngayon. Kill impeachment. Ha? Sa atin lang yun. Sa atin, tayo lang ang nagpauso nun. Ha? Kill impeachment ops, Oplan kill impeachment. So, yun na, yun. Through, at na-formalize na yun through the resolution na drinaft ni Senator Bato de la Rosa for signing by the DDS Senator. So, itong reaction ni Ping Lacson doon sa resolution. There is no sense in the draft resolution calling for the de facto dismissal of the impeachment case against Vice President Duterte. So walang sense daw yung ipagawa ng resolution na yun.
Sabi niya, ito pinakamaganda ha, at i-share nyo ito to as many people as you can para alam nila ano ba talaga ang rights natin at ano ba talaga ang function ng Senado. Sabi niya ni Ping, and I quote, "Only the Senate as an impeachment court can render a decision on the matter, not the Senate as a legislative body." Remember the distinction, ha? Only the Senate as an impeachment court can render a decision on the matter, not the Senate as a legislative body, as the latter has no jurisdiction or legal authority to do so. So sabi niya, only ang Senado sitting as an impeachment court. Kasi ngayon gusto nila wag na umupo as an impeachment court, patayin na lang to resolution. Sabi niya hindi, ang kinalabasan nito, umupo muna tayo sa impeachment court. Pakinggan natin yung mga evidence at counter-evidence, argumento, counter-argumento ng prosecution at defense panel. And then doon tayo gagawa ng decision. Ang decision is whether to convict or to acquit or to clear Sara of the charges. Yun lang. Yun lang. Pero wala tayong power pigilan yan through a resolution na mag-decide yung mga senator ngayon na sa 19th Congress, tulad sila Tol Tolentino na atat na atat na patayin yan. Ha? Magkano? <laughs> How much is that doggy in the window? Di ba? So, yun ang sinasabi ni Ping. Wala tayo power to kill the resolution through a resolution tulad ng pinopropose ni Bato. Kwan tayo, may kwan tayo sa constitution, may obligado tayo ituloy yan. And then ang kinalalabasan niyan, hindi killing it by a resolution, kundi either convicting Sara or acquitting Sara. Lulusutin si Sara. Yan naman siguro talaga ang plano nila. Kaya lang tulad nung blinag natin noon, ayaw talaga nila ng conviction kasi magiging bloodbath yan for Sara. Kasi lalabas lahat ng pera nila, kanino nanggaling, saan napunta. Ha? At sabi pa niya ni Ping, "For me, the best way forward is to let the impeachment trial cross over to the 20th Congress because it can no longer be done in the 19th Congress." Naubos na nga yung panahon. "Going further, the best way forward is to go into trial.
to determine if there is a conviction or acquittal. So going further, the best way forward is to go into trial to determine if there is a conviction or acquittal. So yun, this is the best way forward. Bakit ba talaga takot na takot kayo? Takot na takot kayo mailabas ng baho ni Sara kasi ang nailabas ng, oy Raymond Jeremia, thank you ha, sa suporta sa independent vlogging kahit dito tayo sa South Africa. Salamat. So, I really appreciate it. Ha? I really appreciate the support. So, yan ang, dyan talaga may tama talaga si Ping na bakit ba takot na takot talaga sa impeachment? Kasi yun nga, yung nilabas na yung lumabas sa hearing ng ano pa to, yung Quadcom, mga 10% pa lang yun sa lalabas dito kasi dito AMLC obligado na ilabas yung mga bank accounts ng mga Duterte. Yun ang takot nila. Durog na durog. Kung na-acquit pa si Sara after lumabas lahat ng mga ebidensya sa impeachment court, yan na talaga, people power na talaga yan. Diyan sila natatakot. Kaya gusto nila patay na lang. Besides, yung mga paalis na na senator, siyempre baka meron ito pakimkim. O sige, bago ka mag-retire as a senator, eto 1 billion. <laughs> Hindi ka na kailangan magtrabaho at meron ka na pera para tumakbo sa 2028 election. <laughs> Ganon. Meron ganun, no? <laughs> O sige, hanggang dito muna tayo. Marami pa tayong magdi-discuss. Magbe-breakfast na kami. Pagkatapos, sasabay na kami sa grupo namin. Sa tour group namin. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.